na ako na ngumpay dere na pita kinsa may tawa na ato mo tan ang kinsa ne mo ka ilaan isa ay mong lenga isa ay mong gibot dere cok ngumpay ko kay para kaos baka bak walay kaos kagoroy nya buga mong kayo na oh kaon na kanin baka nagamot no mura dili man mo kaon ikaw kunoy baka nya pa kanu gamot nya oh ala masalay makaon migay gay akong gikumpayan <laughs> Noe, pusbaka mo kawon, o kuhan gamot, oi. <coughs> Sala na na nagdi sa mukawan at isang nagdi tagahan yung pagkawan. Nan, tiwas yun. Nya, kuhan mana na maibot kay gahi mong tayo ng yuta. ni nung nagkawan yung gamot, guys. Ito na. Kaluoy, mas baka yung pakanog gamot. Ay. Mas makalulu, oi ko kay nangumpay ko baling kapuya. Uh, Guru, inya, naghanak na kuha. Oh. Ay, sige, sige. Kaluyan ka sa Diyos, eh. kasagino, Oh. Ito. Apan puruna kwan gamot. Ay. Okay, oh, sya mo kaon ay patay sya ka kaon sa Ya Ah, guruy. Nya, sakto na niya kay oh. ah. Bye-bye.